Paano ang tamang pagkain ng kinemprot? So, ito pag-uusapan for today's video, tinatanong sa atin yan ni James. Kung interesado ka, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag ka halimbawang nandun kayo sa kinimperot, walang dapat sundin kung anong patakaran na dapat mauna. Kung ano ang nararamdaman nyo, yun ang gagawin ninyo. Dapat hindi nagmamadali. Dapat may pagmamahal. At dapat lagi pong malinis kung ano ang idudugdog nyo doon sa kinimprot. Ganun lamang ang dapat unang-unang iisipin. Malinis ang daliri, malinis ang kamay, malinis ang bunganga. So, syempre, kailangan para hindi naman magkakasakit yung inyong mga minamahal. At pangalawa, dapat lagi nga nakaalalay yung malapad na dila. Minsan mo lang gagamitin yung patulis kasi ay oo, nakakiliti, pero hindi magdadala doon sa dako pa roon para malasahan mo yung puti niya. At posible kapag halimbawang natagalan, mawawala yung nararamdaman niyang bungi. So, dapat po hindi palagi, minsanan lamang. At ang madalas ay yung nakalapad. Okay? At kung halimbawang suot naman ang gagawin ninyo, huwag malakas. Huwag niyong gagamitan ng ngipin kasi masasaktan at masusugatan. At dapat ang kuko ay walang nakahaba dyan. Dapat maiksi lamang. Yung ang dulo niyan ay laman lamang yung mararamdaman para hindi masakit. So, sana sagot ko ng tamang itanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.